Hi mga kawagi, nandito tayo ngayon sa kaibigan ng asawa ko dito sa may Tayabas, Quezon. So, natutuwa ako kasi inimbitahan niya kami sa bahay nila dito sa Tayabas, sa ano, medyo liblib na lugar, pero napakaganda, tahimik. Tara, pasyal natin kayo. So, auntie, mapapansin niyo naman, di ba, dito sila sa ilog. Tapos ma-amaze ka talaga mga kawagi. Tapos, alam mo yung tipong kapag nainitan ka, maliligo ka lang, tapos aakyat ka dun sa ano nila. Dito tayo sa rest house nila kung saan dito sa liblib na lugar, meron palang nakatagong maganda. Ito mga kawagi, tara. So ayan. Ito yung entrance nila mga kawagi. Mapapansin nyo naman, napakaganda talaga dito sa lugar nila, di ba? Ayan. So mapapansin nyo, nakakatanggal talaga ng stress. Syempre dito tayo kahit minsan, papaano eh matatanggal yung stress natin mga kawagi.
Tuloy.
So ayan, ikutin natin yung ano nila, yung farm nila. At syempre meron silang bahay dito. So nakakatuwa lang kasi naimbitahan tayo dito. So ayan, napakaganda. <laughs> Yung mga anak ko pagod na. Tara, ikutin natin. Ang sarap dito mga kawagi kasi nga napakatahimik na lugar. Tapos nakaka-amazing view. So ayan, mapapansin nyo naman yung mga tanawin dito. So makikita nyo may mga palayan, tapos makikita nyo dun sa ano sa baba may ilog, san ka pa, 'di ba? Tapos hindi nyo napapansin, pwede pala manghuli dun sa baba ng ano ng hipon kasi daw marami. Pero hindi pa namin na-try kasi nga since hapon kami nakarating dito. So ayan, nakakatuwa, sobrang sobrang sarap ng feeling na andito tayo. Tapos sobrang ganda pa ng lugar na to. Nakita nyo naman, napakaganda ng tanawin kasi puro green pa yun. Ang dami mga puno, green pa talaga. So hindi natin ito makikita sa Metro Manila. Dito lang yan sa Tayabas, Quezon. So napakapayak ng buhay nila. Simpleng buhay lang pero napakasaya. So ayan, thank you for watching mga kawagi. Bye!